Yun, no? Uh, Happy Valentine's! Alright. Yun. It's the day. Ayan. So, hindi pa tapos. Kalat pa. Patay lang tayo ng ilaw. Yun. Sobrang lamig. Maambon. February fourteen. Araw ng mga puso. Malamig. Tamang-tama lahat nasa loob lang ng bahay. Yan. Alright. So, mamaya may pa-lunch tayo. Ito. Makalat pa. Pero ayusin ko na yung barko. Okay. Yun. Right. Let's go. Galaw-galaw ko na. Yan. Hello. Hello, malamig. At sobrang lamig. Grabe. Ah, yun, hindi ko nasabi. Sa mga matataas na lugar, i-snow na ngayon. Nagsimula kahapon, kagabi. Maghapon, uh, magdamag. Umulan. Yeah. Kaya galaw-galaw na yun si Maring Hera. Galaw-galaw! Para sa masiglang puso. <laughs> Yun. Right? For your healthy heart. <laughs> Dahil ngayon ay Maring Hera. Hindi ako pinansin. Alright. It's Sunday. Supposed to be nasa labas kami. Day off. Anyway, hindi yun ang pag-uusapan natin. Ngayon ay araw ng mga puso. So yan. Kaya tayo ay yan, magmahalan. Alright, abang-abang na lang muna. At uh, kami maghahanda-handa pa doon sa lamesa para sa party namin. Hey, bye muna. Yun.
Yan, may heart pa siya.
Love you all.
Oh. Mm. I love you all daw. Okay.
Yun.
Nagpipictorial ka?
Ginagawa mo.
Yun.
Ayan. Ang ganda ng ano, heart mo ah.
Hmm, tanggalin mo na ako dito. Nangangawit na ako.
<laughs> Diyan ka muna for the vlog.
<laughs> Tanggalin mo na ako.
Nag, nag, nagpawis, nag, nagpawis siya kahapon nung ano dahil nag-nogabes siya.
Umpisa na. Yun.
Happy Valentine's!
Mm.
<laughs> Ilang beses na, ilang beses na natin sinambit ang Valentine's.
Mm. Patatas.
Walang ibang laman yung ating vlog for today kung hindi Valentine's. Work, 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 Valentine's.
Yeah.
Para sa heart. Ganun, oh, ganun.
Mm.
Ay!
Kape-kape na. Ah, medyo relax na.
Yung kape.
<laughs>
Hindi ang susto.
Ah, yun. Relax, relax na. Hintay na lang yung mga bisita. Tapos na. Nakapag-prepare na kami. O, limang putahe kami. Ano mayroon?
Anim.
Salad.
Six. Six. Six.
Salad. Ano yung mga putahe mo, Maringina?
Tagliata, nuggets, panakopitakia, spinach pie.
Talyata. Hmm.
Ilan na yung sinabi ko? <laughs> Limutan ko na.
Check na lang natin sa listahan. Yan. Salad, nuggets, talyata, spanakopita, potatoes in oven, at saka yung spring roll.
Potato. Potato.
Ayan. So, madali lang yan. Kayang-kaya ng mga kasama ko yun. <laughs> Ayan. Uh, ang kagandahan lang, ten o'clock, pwede na daw kaming bumaba kahit may bisita pa. So, napakaaga, no? Baka saan ka pa makakahanap ng among ganon?
Kasi kinabukasan.
Kaso! <laughs> May kaso pa. Kaso, may kaso tayo. Mayroon tayong part two para bukas. Papaparty ulit. Ayan. Kasi kaarawan nung uh, panganay, yung binata.
Panganay.
So, puro binatilyo naman yung mga bisita bukas. Malamig. Kailangan natin buksan yung jockey. Okay.
Ayan. Ready na yung bar natin. Maglalagay na lang ako ng mga soda, mga Coca-Cola, tubig. Ayan. Lalagay ko na lang yung mga wine, ice. Ready na lahat. I love you all. Right? Okay. Yun. Alright. So dito yung mga pagkain. Ito namin ilalatag. Doon sila kakain. Yun. Alright. Nagsisidatingan na yung mga bisita. At uh, mag-uumpisa na rin kami magluto kasi two fifteen na alas tres sila kakain. Baka hindi na tayo makakapag-vlog. So ang gagawin na lang natin, ta-timelapse na lang natin. Uh, makita nyo yung uh, kaganapan dito sa kusina. Alright, timelapse tayo.
Give it all up and walk by my side. Do you see the road?
Mga servings lalaki.
It's cold. Do you want a part of it? Just getting me above now.
Bed in the bed of arugula.
Bed of arugula.
Beef with in a bed of arugula. Tapos mang-fix na kano ti basit.
Okay. Medyo napapalapit na tayo sa katotohanan. Ayan, konti na lang. Ayun, no? Ito, pausukan na.
Ayun di asin. Bye.
Tapos. Ayun. Ready to serve. Okay. Labas na. Alright.
See the
Alright, natapos din. Nakaserve na. Kumakain na sila. Nagkakagulo na sa labas. <laughs>
tree. My heart, it's ghost with you. My heart is ghost with you.
Labas na!
Labas na, oo.
Di ice cream, hanin?
Ha?
Ice cream?
Hindi na daw.
Ayun.
Kasi malamig.
Ito ang mahirap.
Yan, hugas tayo.
Ulit. Kami na nga nagluto.
Kami pang
Kami pa maghuhugas. Iba kumain. Ay buhay. <laughs> Ito natira sa amin. Okay, kain na rin tayo.
Wala nang natira sa ano.
Pampalakas. Kasi na-serve na namin yung sweet natin. Alright? Bunga ng katamaran, guys. Pwede naman kami magluto kanina ng mga pagkain namin, sarili namin. Kaso, tinamad.
Akala natin may matira kaya.
Ayan. At saka diet, yung mga kasama ko. Ayan. Yan.
Low carb, low carb.
Yan yung bunga ng katamaran. Nadadamay ako.
Mm-hmm.
Breakfast time. <laughs> Kainan na. Kain na tayo. Kain tayo. Mm.
Mm-hmm.
Sarap.
Punong-punong asukal.
Kape, kape, kape.
Kape kayo dyan, kape.
Time check, six twenty. Kape, kape. At maingay pa yung kapaligiran.
Uy, kulang.
Yun. Coffee time kasi inaantok na. Curfew.
Ay!
Madi, madi.
Ting! Ting!
Ay, ako sa bali pwede pa rin.
Ting!
Happy, happy.
Burr, burr, burr. Burr, burr, burr.
Agre kan deta wana.
Ano dito ni bibiro binayon na dito tapno.
Awan.
Kinakaberan para sa bu- para bukas. May part two tayo bukas.
Detoy.
Alright.
Aliin detan kanin ko kano.
Oh.
Dagdag kita.
Dito nga ro mabalin.
Will survive. World is in pause. The earth applauds and we are breathing better. Don't we move? It should improve.
Punong-puno na tong kusina. Alright. Okay. Bye! <laughs>
There is chaos, chaos, chaos outside. Chaos, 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 chaos outside.
Chaos, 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 chaos outside. Chaos, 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 chaos outside.
At yun, dito nagtatapos ang aming araw.
Time, time.
Alright, so may part two tayo bukas.
Check time, time check bro.
Time check tayo, nine thirty. Maaga. <laughs> Wala pang ten thirty. Madaya si Amo. Sabi niya, ten, ten o'clock pagka may natira pa, baba na kayo. Alam pala, nine o'clock wala na ang tao. <laughs> Nagpapatawa. Okay, alright. Papaalam na kami. Salamat at nakarating na naman kayo dito sa dulo ng aming video. At hanggang dito na lang. As always, keep healthy, keep safe, keep positive. Bye! See you tomorrow. Part two.
Bye.
Bye!
Part two, part
Chaos outside.